Formal na nga nagsimula ang balik eskwela sa Pasig City ngayong araw matapos tumaantala kahapon dahil uh, nang kulangin ito ng oras sa paghahanda dahil sa habagat at nagdaang Bagyo Carina. Sa Rizal High School halimbawa, alas singko pa lamang kanina umaga nagsisimula na magsipasukan ng mga estudyante kahit alas siyete pa lang umaga ang kanilang klase.
Mhm.
Bakas sa mukha ng mga estudyante, Manong Rey, ang pagiging excited para bumalik sa paaralan upang matuto ng mga bagong kaalaman. Hulyo twenty-two pa nang uh, magsimula maghanda ang nabanggit na paaralan sa ilalim ng Brigada Eskwela, subalit naunsyami nga ito dahil sa nangyaring pagbaha. Sa kabuuan, dalawampu't dalawang elementarya, gayon din ay ang uh, labing apat na junior at high school ang uh, nagbukas ng klase ngayong araw. Gayunman, nasa tatlong paaralan pa rin ang magbubukas ng uh, kanilang klase pa lamang sa Agosto uh, primero, habang ang anim na iba pa ay sa Agosto singko pa. Partikular na itong mga naapektuhan ng pagbaha. Samantala, dahil tabing kalsada itong uh, Rizal High School, kapansin-pansin na may mga nakatao rito na L T O at uh, nakabantay sa seguridad ng mga mag-aral sa lansangan at uh, naninita ng mga sasakyan na mga bumubusina. Dahil bawal bubusina sa harap ng mga paaralan dahil ito'y tinuturing na school zone. Jaymark Dagala, Radyo Pilipinas.